Dear God, thank You for the gift of today, for the breath in my lungs, and the quiet strength that carries me through each moment. Even when the path is uncertain, Your love remains my anchor. I come to You now, asking for strength. Strength to face what I cannot change, courage to rise when I feel weak, and faith to keep going, even when the way feels heavy. Walk with me, Lord. Hold my heart and steady my steps. In You, I find my rest and my strength. Amen.
Amang Diyos, salamat po sa panibagong araw, sa hininga ng buhay, at sa tahimik na lakas na patuloy mong ibinibigay. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, hindi nawawala ang iyong pag-ibig at gabay. Lumalapit po ako sa iyo ngayon, humihiling ng lakas. Lakas para harapin ang mga bagay na di ko kayang baguhin, tapang para bumangon sa gitna ng kahinaan, at pananampalataya para magpatuloy kahit mabigat ang landas. Samahan mo po ako, Panginoon. Yakapin mo ang puso ko at gabayan ang bawat hakbang. Sa iyo ko natatagpuan ang aking lakas at kapahingahan. Amen.